Everyone! Preparation po guys para sa New Year's Eve. Yan, mamaya. And gumawa kami ng roll bread. Meron siyang ham and cheese, hotdog, and nilagyan namin ng egg and breading. Ayan. At papunta tayo sa ganito, sa kaliwang bahagi ay nagluluto ang aming kapatid ng biko. Ayan, ang latik niya ay malapit ng masunog. <laughs> Nandito pala kami sa farm niya, sa likod bahay ay merong pakwan. Ayan, di na kami bumibili. Meron siyang grapes at mansanas. Ayan, kanina lang po namin pinitas yan, kaya fresh na fresh. <laughs> At ito naman sa bandang bahagi ay, ayan, galing din sila sa farm. Meron silang fish pond. Ayan, at hinuli namin yan doon. <laughs> Meron <laughs> Meron din kaming native chicken galing sa farm. At mamaya yung goat. <laughs>
Kasi lumaki tayo sa farm.
Kawawa naman chicken. Ayan, busy-busy sila sa paglilinis ng malaking hipon or sugpo.
Yung manok, kagaling kapitbahay yan.
<laughs> Meron dito guys, ano, ayan, niyog. Galing din po yan sa farm. Kaya ano na, libre na at hindi na kailangan bumili pa.
Kasi lumaki kami sa farm. <laughs> Pati alak galing sa farm.
Lahat po nakikita nito guys ay galing sa farm. Kasi kami ay lumaki sa farm. <laughs> Kayo ba, saan ba nanggaling at lumaki?
Comment below.
Sa seaside o sa farm?
Comment below, guys.
Comment. <laughs> Comment below lang. Okay. Happy New Year! <laughs> Masunog na yung latik mo. <laughs> Magaling sa farm na kayo tayo. Nakasombrero pa. Galing lang sa farm yan. <laughs>
What? Dito gumagana tubig.
Wala na tubig.
Dali lang.
Saan yung motor? Yan. Nakakaubusan na ng tubig sa farm. Wala na tubig kahit sa lababo? Ayan, tayo muna maghalo nito guys kasi baka masunog yung latik. Latik po ang tawag. Ewan ko po sa inyo kung anong tawag sa inyo nito. Latik, ito po ay ginagawang palamuti at pampalasa sa matamis, minatamis na biko. Napakabango. Wow, wow, wow.
Parang alamang giniling na kami.
Para alamang lang.
Parang giniling na kami lang eh.
Ayan lang guys, update ko kayo mamaya pag New Year Eve na. <laughs> Okay, bye. Thank you for watching.
Parang liit ito.
Ha?
Parang liit.
Liit nga.
Oh.
Grabe siya.
Maliit.
Ano talaga? Parang sinunog siya.
Ano siya? Gutom.
Ayan o. Gutom na siya.
Thank you guys. Thank you for watching.
May nag-harvest.